Inaanyayahan namin kayo ngayong araw na lahat na actively participate sa ating gagawing workshop mamaya at tayo ay uh, mahati-hati sa iba't ibang mga tables para magbuo ng ating mga uh, Indigenous Peoples Migrants Agenda. So muli, magandang hapon sa ating lahat at sana maging makabuluhan at mabunga ang ating pagtitipon ngayong araw. Maraming salamat po.
Uh, maraming salamat, uh, Manang Jota.
Ah, next po, magkakaroon po tayo ng cultural presentation po mula sa Bontoc Community. Magbibigay po sila ng kanta.
And, ano yan, Tagalog na. <laughs> Ilocano na lang. Uh, we will give you a song, a celebratory song of this event. We are singing about the blessings of God na sana ay magkaisa tayong mga I Ps, mga indigenous Filipinos from here till we go home, uh, dapat magkaisa tayo to protect our land, life, and natural resources. We thank the Lord for giving us our land, our uh, natural resources.